Senate inquiry into PUV Modernization Program.
Binigyan kayo ng 45 million, pero hindi rin po nagastos. Parang wala ho kayong intensyon sa LTFRB na ikalat itong impormasyon na mahalaga para maintindihan. Interest nyo lang ata, kumonsulta sa mga taga-ibang bansa na wala namang kinalaman sa programa natin sa jeepney modernization. Konsultahin yung mga manufacturer ng bus, eh jeep yung pinag-uusapan at imported pa. Parang nabastos pa po yung mga local manufacturers natin. Laki pong maitulong to sa ating ekonomiya pag suportahan po natin yung local manufacturers natin. Huwag po natin ibigay sa ibang bansa.
Kasi meron po silang programa doon, yung DTI.
Siguro next time, DOTR, imbis na kumonsulta kayo sa mga foreign manufacturers, unahin niyo muna siguro konsultahin itong mga local manufacturers natin. Kasi consulting with these people, especially from China.
Pagbanggit ng China, ngingiti-ngiti si Robin.
66 years, 77 years na sila. Hindi, kaya siguro ni-entertain yung foreign, eh, kasi yung foreign, may dolyar na pang under the table siguro. Sabihin ko sa'yo, ito medyo nalista ng konsa na ba si Secretary Abayan? Wala na, ano? Tugade. Oh, isa pa yan si Tugade. Alam na nga niya yung Dalian train na hindi angkop sa compatible, compliant sa ating MRT system, pinilit pa talaga papasukin. Pagdating ng delivery, alam niya na hindi magagamit, tinanggap pa rin. Hindi ba naman kengkoy? Di ba? And now, meron tayong 3.7 billion na tren dyan ngayon nakatenga sa MRT station na hindi nagagamit. Dahil kapag, kasi puro foreign na lang ang gusto nyo eh. Ayan, China, Dalian, China. Ngayon dito sa jeepney modernization, China na naman. Bakit gusto-gusto sa China? Ano? Ano meron? Ang balita kasi yung China, mabilis daw magsuhol. Malaki ata manuhol. Kaso yung local, walang panuhol, kaya hindi siguro na-entertain yung local.
Tumbok na tumbok.
Meron pang
Tama si Senator Raffy.